<laughs> Guys, andito kami sa airport. Ayan, sundan natin si Sam kung anong gagawin. May mga tinatago-tago siyang pera. Pero, ewan ko. Yung panahon pa ng Hapon yung pera niya, ewan ko kung papalitan. Tignan natin guys kung ano mangyayari, ha? Hi Sam. Anong ginagawa mo, Sam?
Yung mga remembrance ko, gagawin ko ng pesos. Yung mga old,
Ano, pamana ng lolo mo?
mga old, ano ko, mga kay Seaman, eh, nakasikip na sa aking bulsa. Tama na yung remembrance. Tapusin na, no? Tapusin na ito yung mga kahapon na.
Napakaganda naman ng ating tele.
Magamit, mabiling candy.
Ayan guys.
1 real, bigyan ka.
Patingin nga guys. Asan ang pera mo? Asan ang pera mo?
Ayan. Ah, old na. Eto. Eto. Ayan. Remembrance. Ito na ang remembrance. Ah. Magkano?
Pwede na rin. Kaya mo na pakawala ng mga sentimental mo?
Wala nang sentimental. Ilibing na natin sa kahapon yan.
Ah, i-release ng sentimental.
Bili na natin ng candy.
Ah.
<laughs>
Minsan kasi kahit masakit at remembrance talaga yan, sentimental, dapat nang i-release.
At least i-release na natin, tama. Diba? At least naging pera to.
Ayan, ayan.
Tagal ng panahon.
Ayan guys.
Kaysa mawala pa yan sa panahon, hindi na magiging pera. Pero bibili ng mga olds, mga old, maging old coin. Ito na naman, mapupunta to sa mga olds. Diba?
Sa mga old.
Mabibili pa to pag tumagal na.
<laughs>
Old na. Ito na lang ang remembrance natin. At least meron tayong 250. <laughs>
Okay na.
Okay, thank you. Bye-bye.
YouTube to, YouTube.
Hindi, 4:30 na kako.
4:30 na.
Oo nga, ayan na, 4:30 na.
Hindi pa naman bababa. Thank you ah.
Thank you.
Ah, sequester na po.
Wala na. <laughs> Nakakuha na, oh. <laughs> Nai-release na, tapos nai-release sa ibang kamay. Yan. <laughs> Tapos si Ruel, tinatawanan ni Ruel, pwede pa palang palitan.
Sabi 500. Ay, pabili pa to ba?
<laughs> Pwede naman, ikaw, tinatawanan mo eh.
Akin na tong old coin.
Oo.
250 plus.
Yung ilang, oo, nai-release niya. Ayan, oh. Yung sentimental value niya kakailangan. <laughs> Pwede, pera rin pala yon.
Kaya mo pala inani para sa patuka lang.
Hindi naman natin magastos.
Sana nagtira ka ng nagtira ka pang ano, pangpitaka kahit isang piraso.
Hindi naman natin magastos dito yung mga nipis-nipis na yan.
Ano, hindi na pinalitan, luma na, hindi na pwede.
Ito, ito, ito.
Ano, hindi na palitan, hindi na to pwede?
Ito.
Hindi na to pwede? Ah.
Hindi na, old na raw yan.
Asan hindi pwede to? Hindi na pwede? Phase out na to.
Old, old na. Na-paste.
Oh, phase out na.
Ito yung hawak ko kanina, di ba? Sabi ko baka amipita, ano yan, no?
Dalawa yan eh. Real tsaka ano yan.
Bago na pera doon.
Bago na yung parang real, malalaki na.
Tago mo na lang yan.
Ito, oh, bago na. Oh, ito yung talagang old money na.
Di ba? May pakinabang sa pitaka mo yan.
Okay. Akin na lang 50 pa. Pabili pa ko.
Ayos.
Paano na. Huwag mo na yung bigaw ito. Malbas.
Gwapo ka pa naman.
Oh, sarap.
Kahit anong mangyari.
Pwede si tatay ni